Makakausap natin si Attorney Chris Bendijo, ang tagapagsalita at Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney.
Hi, Ms. Cheryl. Magandang tanghali po.
Attorney Bendijo, marami na ba yung nagpaabot po ng interes dito nga sa paglahok sa auction sa 7 luxury vehicles ng mga Discaya?
Marami na po tayo natanggap na inquiries, no, patungkol po sa kondisyon ng mga sasakyang ito. At tayo naman po ay maglalabas ng announcement patungkol dito, no, bago pa man po ganapin itong tinatakda nating auction.
Dito po ba sa announcement, ano po ang aasahan na kasama dito? Mailalagay ba dito kung sino-sino yung pinapayagan lamang na lumahok at sino naman yung mga disqualified?
Tama po yan, Ma'am Cheryl, no? At meron din po tayong existing na Customs Administrative Order 3-2020 na babanggit po dito ang mga hindi po pwedeng lumahok, no? Kasama po dyan ang mga kawani ng Bureau of Customs. Hindi rin po pwedeng lumahok ang importer, broker, consignee at nagmamay-ari ng mga items, no, na isa-subject to the auction. At pati na rin po yung ibang mga parameters sa ating gagawing auction ay magiging bahagi po ng ating announcement.
At paano ho nyo naman titiyakin ano, na talagang magiging transparent at patas po ang auction?
Gaya po ng iba naming mga proseso ngayon, Ma'am Cheryl, no, ginagawa na po ni Commissioner Ariel Nepomuceno, ang kanyang instruction ay talagang live streaming, no? So talagang ito ay makikita ng publiko, talagang very transparent ang ating magiging proseso magmula sa pag-open po ng mga bids, no, hanggang sa pag-award po nito. Pati na rin po yung ano, no, hanggang sa makumpleto yung pagrerehistro sa LTO. Yan po ay binabalangkas natin upang matiyak sa publiko na talagang very transparent at kumpletong-kumpleto ang ating proseso.
Doon po sa mga interesado at sasali po sa auction, magkakaroon ba yan ng parang background check kung sino yung mga interesado rin? Just to be sure na clean yung pera nila.
Tama po, no? Magkakaroon po tayo ng registration. Hindi po ganun ka in-depth, no, na parang matinding background check, no? Titiyakin lang po natin ang mga personalidad na lalahok dito. Titiyakin po natin na hindi po sila papasok doon sa mga diskwalipikadong sumali dito. At pati rin po, no, yung mga kumpanya, kung sakasakali pong merong gustong mag-participate dito, ay talaga pong tinitiyak natin na magkakaroon po tayo ng checking muna, no, bago po natin sila payagang makilahok sa auction.
Nasaan po ba, attorney, yung mga luxury cars ngayon? Ano rin po ang sagot ninyo? Kasi mayroong mga alegasyon na nakitang minamaneho around Metro Manila daw kamakailan ang isa sa mga nakumpiskang sasakyan ng mga Discaya.
Nako, maraming salamat po sa tanong na yan, no? Alam niyo po, Ma'am Cheryl, talaga pong kinukundina natin yung fake news na yon, no? Although sinabi nga po ni Commissioner Ariel, naiintindihan po natin na talaga pong dala po ng frustration, kaya po nagkakaroon ng mga ganyang posting. Ganun pa man, tinitiyak po ng Bureau of Customs na ito pong Rolls-Royce, no, na seize po natin mula sa mga Discaya ay nandun lang po sa compound ng Port of Manila at ito po ay bantay sarado. Makikita naman po natin, Ma'am Cheryl, na yung pong nag-post, no, pati po yung plate number nitong mga Discaya ay magkaiba. So talaga pong tinitiyak natin na hindi po nagamit ang Rolls-Royce ng mga Discaya, gaya po nung sinasabi dito sa viral na post na ito.
Saan ho ba gagawin ang auction?
Ang auction po ay tentatively po, no, ang magko-conduct po nito ay Port of Manila. Although meron pa po tayong ine-explore, no, na baka po sakaling po pwedeng maihabol natin na third party ang magko-conduct ng auction. Although pina-finalize po natin yan, ang sinasabi lang po ni Commissioner ay sana mas mabilis at mas maaga ang proseso ng restitution, no? Dahil alam naman po natin, hindi lang ito simpleng auction, ito ay simbolismo, no, ng pagbabalik ng mga allegedly nanakaw na yaman ng ating mga kababayan.
Sabi nyo nga po ay mag-a-announce pa naman, pero yung mga, sabi nyo rin marami nang nagpaabot ng interes dito. Ongoing na ho ba ang registration? Paano ba makakapagparehistro ang isang interesadong bidder?
At present po, Ma'am Cheryl, wala pa po tayong registration, no? At in fact po, pati po yung proseso ng registration ay magiging bahagi ng ating ilalabas na announcement, no? Siguro po in the next week, magkakaroon po ng linaw kung paano po magrehistro, saan po talaga gaganapin ang auction, at yung mga iba pa pong detalye ay ilalabas po natin.
Magkano po, attorney, ang tinatayang kikitain mula dito sa auction? At para sa kaalaman din ho ng publiko, saan mapupunta ang kikitain dito?
Dito po sa pito, no? Ito po kasi yung nag-submit na sila ng voluntary forfeiture. Sa estimate po natin, nasa mga 120 million mahigit po, no? Yung posibleng kitain dito. Although we'll have to take into account, baka po meron pa pong kabawasan patungkol sa depreciation, no? So yun po yung inaasahan nating figure patungkol dito sa pitong sasakyang ito. Tungkol naman po sa tanong ninyo, kung saan po pupunta ang pondo, meron po tayong tinatawag na forfeiture fund, no? So ito po ay magiging bahagi pa rin ng pondo ng BOC, but eventually po, it will be reverted to the National Treasury po.
Attorney, nasa 13 yung nakumpiskang luxury vehicles ng mga Discaya, hindi po ba? Pero 7 pa lang yung ipapa-auction. Ano po ang estado ng 6 na iba pa?
Yung anim po, Ma'am Cheryl, nagsubmit po ang mga Discaya ng position paper, no? Meron po silang mga legal arguments dito at mga proposals, halimbawa po ng pagbabayad ng mga penalties, no? So ito po ay undergoing pa po ng evaluation ng ating legal division. So hindi po muna masasama itong anim sa tinatakda nating auction dahil meron pa pong prosesong ito pinagdadaanan.
Mhm. Aasahan ho ba na magkakaroon pa ng mga susunod na auction dun sa iba pang ari-arian ng mga sangkot sa flood control anomalies? I mean, particular, ito nga pong mga sasakyan?
Yes, Ma'am Cheryl, no? In fact po, gusto rin po namin banggitin, no, na yung ating mga magiging susunod na auction ay hindi lamang po patungkol sa mga luxury vehicles na sa mga personalidad na involved sa flood control scam, no? Meron pa po tayong ibang mga seizure proceedings, mga forfeiture proceedings na mas mamahal pa nga po, no, yung ibang luxury vehicles. Meron po tayong isang luxury vehicle dito na ang halaga lang ng isang unit ay nasa 200 million mahigit na po, no?
Hmm?
So we'll be coming out with more announcements regarding these vehicles. We're hoping to generate revenue para naman po talaga makatulong tayo sa kaban ng ating bayan.
Sorry, attorney, ano po yung 200 million?
Meron po tayong isang vehicle, no, na subjected to our forfeiture proceedings. Ang landed cost po niya ay hihigit na po ng 200 million. Isa pa lamang po siyang unit, no? So maglalabas din po tayo ng announcements patungkol po dyan. At hopefully po, no, it can be part of our future auctions to be conducted.
Ano pong sasakyan nito, attorney? At ito po ba'y konektado dito sa iniimbestigahan ng ICI?
Hindi po, gaya po ng aking nabanggit, meron po tayong mga, kumbaga po, yung normal na ginagawa po ng Bureau of Customs, yung pong pag-check sa mga imported vehicles at items.
Ah. Mm.
Ito po ay parte ng aming normal na proseso kung kaya't kami po ay umaasa na magpa-participate po ang publiko sa ating mga future auctions dahil hindi naman po lahat ng ating binibenta ay patungkol lamang sa flood control scam.
Mm. Mm. Na-curious lang po kami, ano ho bang sasakyan niyang 200 million na yan?
Ang pagkakaalam ko po, no, ang tawag po sa kanya ay La Ferrari. Ito po ay isang limited na sasakyan kung kaya talaga pong napakataas ng kanyang value, no?
Mm.
At excited po tayong ito ay maging bahagi ng ating mga future auction dahil yun pong lot na to, no, kung di po ako nagkakamali, ay halos kalahating bilyon po, no, ang posible nating ma-generate.
Mhm. Mhm. Eh, kanino daw ho pag-aari yun? Kanino nakapangalan?
At present, Ma'am Cheryl, I cannot disclose, no? Pero ito po ay dumadaan sa forfeiture proceedings. But again, ito po ay nasa compound na po ng Bureau of Customs at tinitiyak po natin na magkakaroon po tayo ng future auctions patungkol po sa lahat ng mga luxury vehicles na ito.
Kung hindi man nyo po masabi yung pangalan, pero high profile po ba ito? Personalidad po ba ito? Or is it under a certain individual or company? At natuntun nyo po kung sino yung nagparating?
Meron po tayong ganyang detalye, Ma'am Cheryl, no? But currently po kasi, meron pa po silang undergoing pa po sila ng ating mga legal processes. So we'll be coming out with an announcement regarding that. Pero definitely po, ilalabas po namin yan lahat yan sa publiko.
Isa sa tinitignang paraan po ng Independent Commission for Infrastructure para mas madali ngang bawiin ng pamahalaan yung mga nakaw na yaman kahit walang kasong kriminal ay sa pamamagitan po ng civil forfeiture. Ano po ang papel ng BOC dito kung sakaling gamitin ang ganitong proseso?
Alam niyo po, Ma'am Cheryl, napakaganda po ng tanong ninyo, no? Gusto po nating bigyang linaw na hindi po talaga mandato ng Bureau of Customs ang paghahabol, no, sa ill-gotten wealth, no? Ang magiging partisipasyon po natin kung sakasakali po meron pong reklamo, meron pong report or kaya social media post, no, patungkol sa mga personalidad na iniimbestigahan at yung kanilang kagamitan, no, kung halimbawa motor vehicle ay dumadaan sa proseso ng importasyon dahil ito lang po yung pwedeng silipin ng Bureau of Customs, no, kung tama ba yung nabayarang customs duty sa taxes. Ngayon, halimbawa, mahigit 30%, no, yung diferensya doon sa kanyang binayarang buwis at doon sa kanyang dapat na bayaran na buwis, meron pong kapangyarihan ang Bureau of Customs ng automatic seizure. No? So ito po yung magiging ambag ng Bureau of Customs sa ICI. Siguro po yung mga ganyang bagay, no, kapag hindi po tutugma sa kanilang mga SALN, andyan naman po ang ating BIR, nandyan po yung DTI, andyan pa po yung ibang ahensya, no, dahil tulong-tulong naman po kami sa ICI upang mabawi naman po, no, yung mga nanakaw sa ating mga kababayan.
Marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Chris Bendijo ng Bureau of Customs.